Magandang gabi sa ating lahat, mga kababayan. Magandang gabi sa mga kapatid natin dyan sa Iglesia ni Cristo. Shout out po sa inyo. Panibagong vlog naman po tayo ngayon. Patungkol po ito pa rin kay Epipanio Labrador. May panibagong birada na naman itong si Epipanio Labrador. Patungkol po sa marami daw sumisira sa kanya na mga tao, sumisira sa kanyang pagkatao. Kaya nagiging masama raw yung imahe niya. Ano? Nagiging masama raw yung imahe niya sa mga kababayan natin. Pero ganun pa man, ang sabi niya, hindi siya titigil. Hindi siya titigil. Kahit nga, ang sabi niya, kahit pahari pang maging kalaban niya, maging kaharap niya, kahit ang kriminal pa sa mga pinakakriminal, kahit ang Pangulo pa ng Pilipinas, hindi siya natatakot. So, ganun katapang si Epipanio Labrador. Ganun ang kanyang paninindigan. Sa ngayon nga, mga mahal na kababayan, may panibago namang tinitira itong si Epipanio Labrador. Inihalintulad niya ang kapatid na Eduardo Manalo kay Quiboloy na sinabi niyang the Son of God, na sinabi niyang kampon din ng Diablo. O pareho lang daw sila ng pamamahala ng Iglesia ni Cristo na kampo ng Diablo. O, ganun siya katindi. Ganun katindi ang paninira at pag-aalipusta sa ating tagapamahalang pangkalahatan na kung saan wala namang napapatunayan. Kaya habang itong si Epipanio Labrador ay lalong tumitindi ang kanyang galit, tumitindi ang kanyang pag-uusig, tumitindi ang kanyang pagbabatikos sa pamamahala ng iglesia, eh, hindi naman siya pinapatulan ng pamamahala. Kaya ang kinalabasan, nagmumukhang tanga lang itong si Epipanio Labrador. Ayun nga, sa isang video natin, mismo sinabi niya yung mga nang tumutulong sa kanya. O, nabanggit nga niya ang presidente ng Pilipinas, si Marcos, si BBM, pati si Romualdez na tumutulong daw sa kanya. So baka nga darating ang panahon, yung masyadong mabunganga nitong si Epipanio Labrador, baka nga ito pa ang ikapahamak niya pagdating ng araw. Bakit? Kasi isinisawalat niya ang tumutulong sa kanya eh. Baka kung hindi na siya gagamitin, eh baka na lang. Baka <laughs> mismo yung nag-uutos sa kanya para yung katotohanan pilipitin, siraan ang Iglesia ni Cristo. Dahil wala naman talaga nakakasira sa Iglesia ni Cristo noon pa. Napakarami ng gustong sumira sa Iglesia ni Cristo pero hindi nagawa na sirain ang Iglesia ni Cristo. Dahil alam natin na ang Iglesia ni Cristo ay hawak ng Diyos. Hawak ng Panginoong Hesus Kristo at ng ating pong Panginoong Diyos. Kaya Kahit ano pang gawin nilang paninira, kahit anong gawin nilang pag-usig, patuloy pa rin tayo. Hindi tayo titigil din sa nalabanan, kontrahin yung maling ikinakalat na paniniwala, yung maling ikinakalat impormasyon nitong si Epipanio Labrador. Ano? Bagaman hindi pa siya nahuhuli, hindi pa siya nakikita dahil siguro palipat-lipat ito ng gubat. Kasi nakikita nyo naman sa mga latest vlog ni Epipanio, halos lahat ng mga vlog niya ay nasa kagubatan na. O, di ba? Hindi mo alam kung ano ang kanyang kalagayan. Kasi talaga makita mo, mukhang kawawa na eh. Pero patuloy pa rin siya nagpe-pretend. Di ba? Nagpe-pretend pa rin. Nagkukunwari na maraming pa rin sumusuporta sa kanya. Na kung iisipin parang imposibleng sinong magsuporta sa'yo na ganyan, di ba? Oh, yung ipinagmalaki niya na 80K daw per day. Oh, ba't hindi ka na lang nag-hotel? O, di ba? Ba't andyan ka sa kagubatan, nagtatago? Oh, kung 80,000 per day ka, eh, ilan yun, di ba? Kaya minsan naaawa na tayo nito kay Epipanio Labrador. Kasi siya mismo ang gumawa ng bangungot, siya mismo ang gumawa ng bangungot sa kanya sarili. O, di ba? Darating ang panahon, baka masiraan na ito ng ulo si Epipanio Labrador. Baka dumating ang panahon. Kasi siyempre, pag stress ka na, grabe na talaga ang depression mo. Hindi mo na kasama ang mga anak mo, hindi mo kasama ang pamilya mo. Tapos nag-iisa ka na lang sa gubat, wala kang ibang kinakasama, kundi mga ibon, mga agila, mga butiki, mga insekto, mga gagamba, at ang maririnig mo na lamang mga huni ng mga ibon, mga huni ng mga kuliglig. Ay talagang masisiraan ka ng bait. Tapos yung mukha mo hindi mo pa kayang tanggal ng face mask. Talagang masisiraan ka ng bait. Pag ganyan lagi. Kaya nakakaawa eh. Pero ang nakapagtataka lang, nakapagtataka mga mahal na kababayan, mga mahal na kapatid, marami pa rin sumusuporta kay, marami pa rin naniniwala kay Epipanio Labrador. Sa kabila ng, o, di ba, pinapunta niya yung abogado niya, pinatingnan niya kung talagang, ano yun, yung qualified teeth niya, o di ba? Eh, isa lang ibig sabihin nun. Eh, ikaw talaga, si Richard Palacio, ba't mo pinapuntahan? O, nagkukunwari ka pa na hindi ka si Richard Palacio. Pero ba't mo pinuntahan? Ba't mo pinasikaso? Ba't ka lumapit sa abogado? O, di ba? Halatang halata. O, ngayon, paano mo maipapaliwanag yun? Di ba? Kaya minsan, tama nga ang kasabihan na ang isda nahuhuli sa sariling bibig. Sa bunganga mismo nahuhuli. Kaya yun, huling-huli na.
Kaya mga kaibigan tayo, mga kapatid, siguro ang maipapayo natin ito kay Epipanio, tumigil na lang siya. Ang pinakamagandang gawin niya talaga, tumigil siya sa pagmumura, tumigil na lang siya sa pambabatikos sa mga tao. Ayusin niyo na lang yung sarili niyang buhay. Paano niyo, ito lang ha, mga kababayan, paano mo maayos, paano mo matulungan ang taong bayan? Ni ang sarili mo nga hindi mo matulungan, ni ang sarili mong pamilya hindi mo matulungan, di ba? Tapos sasabihin mo, bibirahin mo lahat ng, wala kang maitutulong. Ganun lang yun. Hindi mo nga kayang tulungan yung pamilya mo. Tapos nangangarap ka pa na tutulungan mo ang taong bayan. Kasi nga, naniniwala ka na ikaw ang boses ng taong bayan. Paniniwala mo lang yun. Di ba? Kung ikaw ang boses ng taong bayan, nako naman, bakit ang ibig mo sabihin yung mga ibang tao walang boses? Walang pinag-aralan, hindi kayang ipagtanggol ang sarili nila? Ba't mo kailangan ipagtanggol? Sa kaanong dahilan? Ba't mo ginagawa yan? Isa lang ang alam ko dyan. Alam mo kung bakit mo ginagawa yan? Dahil may natatanggap kang ganito. Pera. Ganun lang yun. Hindi mo ipapahamak ang pamilya mo. Hindi mo ipapahamak ang sarili mo. Na para ka ng daga na nagtatago sa lungga lagi. Kung walang involved na ganito. Di ba? Pera. Pera, pera. Tama yung sinasabi mo. Pera, pera. Oh, pera, pera lang. Kaya yung nagagawa mo, nako. Yung sobrang mong tapang, yan ang ikapapahamak mo. Yan ang ikapapahamak mo. Yan ang sinasabing tapang na wala naman sa lugar. Mura ka ng mura, wala naman dapat murahin. Sinisiraan mo ang isang tao na walang ginagawang masama sa'yo. O ngayon, sino-sino nang tinitira mo? Pagkatapos ngayon ng Iglesia ni Cristo, pagkatapos ng kapatid na Eduardo Manalo, pinagmumura mo. O sino naman pinagmumura mo? Si Quiboloy. Kasi, ano yan, ginagalang din ng kanilang mga tagasunod. Galit na galit ka sa mga taong may mga sumusunod na milyon-milyong tagasunod, milyon-milyong taong gumagalang. Ikaw, galit na galit ka dun. Ba't na lang hindi kaya igalang mo na rin sila? Ganun lang naman yun. O, tapos ngayon, o, yung isang vlog mo na si Phillip Salvador, ayun, anong sinabi mo? O, minura mo na rin. Inalipusta mo na rin. Sinabihan mo pa ng rapist. O, di ba? Rapist daw. O, di ba? O, yung gumawa ng, kung gumawa man siya ng kasalanan na, kung nag-rape man siya, eh di sana nakulong na yun. Nakulong na. At sana meron ding warrant of arrest na kagaya mo. No, ba't nasa labas? Dahil mayaman?
Wala na, hindi naman ganun. Kahit mayaman ka pa at papatunayan kang ikaw may kasalanan, talaga makukulong ka. Di ba? Ika nga, no one's above the law. Ganun yun. Kaya, yung sobrang tapang natin, bawas-bawasan natin. Dahil nahahalata ka na rin. Hindi ka matapang. Kung matapang ka, hindi ka pupunta diyan sa kagubatan. Ganun lang yun. Hindi ka pupunta sa isang lugar na ikaw lang ata ang tao. O, di ba? Ang kasama mo mga ibon. Kung matapang ka. Ganun lang naman yun. So mga kaibigan, hanggang dyan na lang muna. Maraming salamat sa panonood. At sa susunod na vlog ay sana itangkilik nyo pa rin po ang channel natin. Maraming salamat mga mahal na kapatid. Shout out po sa buong kapatid sa buong mundo, maging sa kapatid po natin hindi lang sa Pilipinas, maging sa abroad po. Mag-ingat po kayo dyan mga kapatid. Laging tandaan ang pagsamba natin at laging manalangin po tayo sa Diyos. Ang gawin natin, ipanalangin na lang natin lahat ng mga umuusig sa Iglesia ni Cristo na balang araw sana magising sila sa katotohanan at matawag din sa banal na paglilingkod. Maging sila man, magtamo din ng buhay na walang hanggan gaya na po ng laging itinatagubilin at ipinapayo sa atin ng pamamahala. Na sana lahat ng tao makakaalam ng katotohanan at maligtas sa araw ng paghuhukom. God bless po at maraming salamat sa panonood.